Welcome to Walang Halong Eme Podcast. Real talk, raw feels, walang halong keme. Ako si Pepper Crayons, kasama si Barbara. And every episode, we dive into life struggles, joys, and everything in between. Kaya tara, tayo! Hi mga Sanfais! This is Pepper Crayons. And this is Barbara again. And welcome to our episode 3 dito sa Walang Halong Eme Podcast. And... Today's episode is very hugot worthy and for sure marami sa atin dito ang makaka-relate kasi meron kaming hugot worthy question. Worth it pa bang ipaglaban ang relationship kahit pagod ka na? We hope that you are ready for this episode kasi kami ready ready na. Barbs, take it away. Okay. Grabe, ang bigat naman ng tanong pero sobrang relatable. So, lahat tayo at some point, natanong na natin to sa sarili natin, right? We'll talk about in this episode kung ano yung mga signs kung worth it pa bang ipaglaban ng isang relationship or kailan mo na pwedeng sabihin na tama na. It's enough. We have to let it go. Ganon. So now, if ready na kayo, ready na kami, let's dive in. Okay. So, bakit nga ba ang hirap mag-decide kapag ganitong sitwasyon? Yung nasa ganitong sitwasyon, what makes it so hard to let go? Hmm. Hmm. Madali. Bakit? Bakit mahirap pakawalan? Bakit mahirap palayain ang isang tao kahit nararamdaman mo nang kailangan mo nang palayain? It's because nakapag-invest ka na ng so much things sa so, person na yan. Hindi ibig sabihin na pera. Hindi lang pera. Yung time, yung memories. Kasi, for sure, makaka-relate yung mga nasa long-term relationships dito. Na bakit hindi mo mapakawalan yung taong mahal mo? Kasi nasasayangan tayo sa mga alaala, sa mga taon na we spent with that particular person. Kasi, di ba, sayang naman talaga. Nakakasad isipin na kung mm -mm. puputulin ko na to, sino yung makakasama ko ulit? Sayang naman yung pinagsamahan. Paano yung napagsamahan? Yes, exactly. So, I think that's the reason bakit mahirap mag-let go. Nasasayang tayo sa mga pinagdaanan natin together with that particular person. Tapos, Tama ba? O baka meron ka pang ibang naiisip. Tapos, yung fear of regret din eh. What if Ah, uh, yung mga what ifs. oh yung mga what ifs. Yung what if, hindi solusyon yung pag-let go. What if, yung nagkamali ka sa pag-let go, ba diba? Yes, kasi minsan masasabi mo, kunyari, naghiwalay na kayo. Mm -hmm. Marami kang what ifs. And those, speaking of what ifs, na-cover namin to last episode. Kung gusto mong pakinggan, listen back to our episode 2. So, anyway, <laughs> promotion aside, Um, kasi yung mga what ifs, hindi mo naman talaga mabiblame yon Kasi nga, what if pinaglaban mo? What if pinapatuloy mo? What if hindi ka bumita? What if nagbago siya? What if minahal ka pa niya? What if, what if, what if? Pero, hindi natin dapat isipin yung mga what ifs. And let's just be realistic for your moment. Kasi minsan, mas masakit yung patuloy kang kumakapit kesa sa magpalaya tanuyin natin mga sarili natin kung nasa sitwasyon ka man na ganito. Sabihin mo na, am I holding on kasi mahal ko pa siya? Or, Kapag am I... mawala mm -mm. yung lahat. Mawala ang lahat. Yung mga napag-usapan natin, tanya. yung mga memories, yung mga together. Kapag yun, nasa long-term relationship ka, for sure, napag-isipan nyo or napag-manuhan mm, uh, nyo yung... Ma-future, yes. Diba, yung magpapatayo ng bahay, magpapatasal. Mm -mm. Yun, di ba? Isa din yun. Tama nga tama talaga siya. At baka nga, may shared savings account sila. <laughs> What if lang, Kunyari, meron Maka. akong jowa, tapos engaged ako, tapos sasuggest niya sa akin yan. Ayoko. Kasi alam Bakit? mo, na Like, joint account, oh, kami oh, na, ayoko nang oh, ganun. Bakit? Lahat pwedeng magbago. Medyo may pagka-realistic kasi akong tao. Ayoko isipin na, gusto ko lang paghandaan yung mga posibleng mangyari. <laughs> Kaya ayoko na may joint account. Kahit jowa pa kita, kahit gano'ng pa kita kamahal, ayoko mag-joint account tayo. Mag-save tayo, kanya-kanya. Okay lang sa akin yun. Mag-save tayo. Mag-save ka lang sa'yo. Mag-save ka ng akin. Maiba nga. pa ng bahay, di ba? <laughs> Updated sa issue. Okay. Pero yun nga. Minsan, naiisip natin, going back to the topic, yung mga future plans ng isa't isa. -isa. So, paano mo malalaman kung worth it bang ipaglaban yung relationship kahit pagod na? Yung oh, para bang, man. sige pa rin, kahit, ah, oh, it's so draining. ah uh, Like, science, kung pwede pa ba, makakaya niyo pa bang, bang oh, dalawa? Okay. Oh, like, magsasurvive oh, oh. ba kayong together uh -huh. in this stage? Siguro, first one is meron kayong mutual effort. Ah, oh, yung same kayong may effort hmm, nag effort kayong dalawa. Like, mm -hmm. hindi lang siya yung nagtatry, mm -hmm. or hindi lang yung ikaw yung nagtatry, mm -hmm. na isalba yung relationship mm -hmm. nyo. Because guys, believe me when saying this, hindi kayang ipaglaban ng isang tao lang ang relationship na pang dalawang tao. Bakit? Mapapagod at mauubos ng mauubos yung taong magsisave sa relationship niyo. Dapat kayong dalawa mismo you're willing to compromise you're willing to go through hell na kayong dalawa in sickness and in health yes exactly <laughs> Ganon. kasi together kayo a relationship yung nagmiit -me na. kayo halfway yung mm -hmm. hindi ako lang yung hindi kodo lang ikaw lang yung bigay nang bigay oh. hindi lang yung siya yung tanggap nang tanggap hmm. kundi parehas kayo umaga equal so first one, first sign is mutual effort second one is Respect and care. Meron pa rin respect and care. kasi Yung may, nerespeto ka pa rin as uh -uh. an individual and as a partner. Yes. Kasi magkaiba yun. Hanggat meron kayong respeto at care sa isa't isa. Respect in a sense na nerespeto mo siya as a person, nerespeto ka niya as a person, na hindi ka niya pinagsasabihan ng masasakit na salita. For example, or nagpapaalam siya sa'yo, nag-update siya sa'yo, no matter how small those things are those are signs of respect. Kung kunyari, meron kayong plano, meron kayong date, kunyari, at least he or she respects that or meron siyang, alam mo yung initiative na sundin yung pinagkasunduan nyo, for example, or kunyari, respeto in a sense na kunyari meron bibigay motibo, siya na mismo yung aayaw kasi he or she is still in a relationship with you. That is a sign of respect. Kung wala na yan sa relationship nyo, ibig sabihin, almost dead na kayo. Okay. Let go. Let go daw. Let go yung ating see you. Let it go. Let it go. <laughs> Naging Elsa pa nga. Yes, okay. ma'am. Let it go. The third one is the struggles are situational or external lang at hindi siya toxic. Meaning, yung mga issue nyo is, kanyari, madami lang siyang work, Stress. long distance kayo, mm -hmm. mayroon siyang mga pinagdadaanan, toxic kasi wala na siyang, Love. mararamdaman mo naman kasi yon to be honest, na wala na siyang pagmamahal sa'yo. Oh, so our problem was only ko on external lang. Yeah, situational. Oh, de ba at least ni kaya toxic. Yeah. Oh, na may I just na realized. Mo. na, na, na hindi palang kami toxic. It mm -mm. was just situational. Hmm. Mm Nga problems. Okay. Oh, de ba? All right. Eye opener. So, <laughs> hindi yung lack of love. Lack of love. Oh, okay. As what we have said earlier, na mararamdaman mo naman yun, na wala na siyang pagmamahal sa'yo, very, very cold na siya sa'yo. Mapifeel <laughs> mo naman yun. Mm -mm. Diba? Hindi ka naman man head, we believe in you. Kaya manaramdaman mo yon kung isa yon sa mga nangyanyari sa relationship mo. Prepare yourself. Okay. Or, kunyari, toxic. Doon tayo sa toxic na topic. Toxic meaning, isa sa toxic para sa akin is yung sobrang selos. Okay na magselos. Pero minsan, pag sobrang-sobrang selos na lahat, yeah, na lang ng tao, kahit oh, oh. Ay pinsan mo pa, mm -hmm. pinagseselosan niya. Yun yeah, run. Run, girl. Now I know. Yung... Hmm. <laughs> oh. yeah. Okay. oh, <laughs> yeah. Pag gano'n na yung partner mo, medyo, uh -huh. pag nakakasakal na, pinagbabawalan ka sa mga bagay, mm -hmm. na Yun para rin. naman sa'yo, like for your growth. Kung ayaw niya makita na nag-grow ka as a person, as yourself, that's toxic. So I hope each and every one of us is hindi tayo magbulag-bulagan sa mga toxic signs kasi hindi natin deserve yun. Uh, ang ganda nung situational na toxic. Parang eye-opener din siya. Now ko lang na-realize. Kasi minsan nakakalito rin eh. Mm -mm. You think na toxic kayo toxic, pero hindi pala. Oh, hindi pala. Okay, so... Iba-iba pala. Ah, Mayroon ka din na-learn yun, no? Ako din. Pero sa totoo lang, true naman. Kasi minsan, may mga naghihiwalay over long distance. Yun yung isa sa pinaka, parang external kasi hindi kaya yung distance. Then yung stress din, eh. Yung mm -hmm. pressure sa academics or sa oh, yung career. Family or you work. Know? Ah. Oh. So, external. Na-evaluate ko na talaga. O, oh, nag-evaluate ka na dyan. Game, uh -oh. game, game kaya mahalaga na i-evaluate yung mga bagay-bagay kasi minsan na-label natin na toxic siya kahit hindi naman pala and para din ma-realize mo na pinagdadaanan niyo na lang ba to or meron talaga lang ba siya kayo ng Oo, or? parang part ng test for you together or kung oh, may problema ba talaga kayo as a person and kung yung partner mo ba is problematic. Kasi once your partner is problematic, tapos nasa isang relationship siya, definitely your relationship will be problematic as well. Now, let's flip the coin. Kailan mo malalaman na tama ng bitawan ang isang tao kahit mahal mo pa? Ouch. Parang nahit na reality na yon. <laughs> yung kanina kasi, Paano ipag, pa, Ipaglaban yung sign na ipaglalaban kahit, pa kahit pagod, pagod ka na? Ka na. Uh -oh. This one Ngayon, is talagang let go. Paano mo malalaman kung it's time to let go, to let go and When you, let God and leave him na or her pala? Kasi hindi lang naman lalaki yung mm -hmm. naglolo. For oh, some hindi lang naman din lalaki yung medyo off sa relationship. Mm -mm, totoo. So, kailan, or her, mo okay? oh, or kailan. kailan mo malalaman? or kailan mo malalaman? na dapat mo na siyang bitawan kahit mahal, mo, mahal mo pa. pa. Mm -mm. <laughs> sakit. <laughs> Eme. Pero, here are some red flags. I believe na natin to kanina. Number one, is constant na yung disrespect or palagi ka na lang yung hindi nire-respeto in terms of mga salitang sinasabi sa'yo, mga off na ba yun, baka ka na or baka super discouraging na kunyari meron siyang katrabaho na medyo pinagseselosan mo pero wala na siyang pakialam sa iyo lapit pa rin siya ng lapit kahit sinabihan mo na na medyo na off ka pag magkasama sila or kunyari hindi na siya nag-update sa iyo or kung anong mga bagay na para sa iyo is hindi na yon pagrespeto sa iyo isa na yon sa mga sign to let go Now, number two, then yung bang number two? Yung kanina, 'di ba? Yung paano pa ipaglaban yung relationship. Mm. 'di ba? Isa doon sa mga sign is dapat dalawa kayong nag-e-effort. Mm -hmm. So dito, kapag ikaw na ikaw na mag-isa, mm -hmm. pag ikaw na lang pag feeling mo ikaw na lang yung lumalaban for your relationship, mm -hmm. definitely that's one big red sign na medyo tagilid na nga yung relationship niyo. Pag na two, out of two na kayo as of this point, medyo kabahan ka na, at ipaghanda mo na ang sarili mo dahil mag-iiyakan na yata tayo. Now, <laughs> number three, the third one, is kung sobra na, para sa'yo is mas matimbang na yung sakit kaysa sa saya. Mas matimbang na yung luha kasi sa pagmamahal mo sa kanya. That's more than enough na sabihin mo tama na. Kasi hindi mo naman talaga deserve 'yon. A relationship should be equal na mafe-feel mo na mahal ka niya dahil mahal mo din siya. Alam mo 'yon? Mm -hmm. no, hindi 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 dapat lamang yung sakit kasi sa saya. Kasi pag lamang na yung sakit doon mm -hmm. na. Doon na. Let go na. Let go na talaga. Malalaman mo lang talaga 'yun, guys mafi-feel niyo 'yan, mm -hmm. ba? Diba? Na parang lagi na lang sakit yung Kasi mara, no matter magmamanhid manhiran ka eh, kasi in denial ka pa na. Ay, hindi kaya namin 'to, kaya namin 'tong ma-survive kasi love ko siya. Eh. Kahit alam mo mismo sa sarili mo na parang hindi ka na mahal, hindi mo kasi na yan paniniwalaan agad-agad. Marami ka pang Tandaan ka pa sa in-denial stage. Mm, marami ka pang alibay sa utak mo. Hindi pagod lang yan siya. Ah, ganito kasi ako. Bungangyera kasi ako. Kasi ako, ang bilis kong magtampo. Kasi ang dami-dami kong... Biniblame mo na yata yung sarili mo. Ah, biniblame mo sarili mo. Pero actually, alam mo mismo sa sarili mo kung ano talaga yung nangyayari na totoo. Hindi mo lang maamin. Kaya, pag ganun yun yung nararamdaman mo, I know it's scary. Kasi nakakatakot eh. Admit na patay. I have to let this person go. Sobrang mahal ko to. Eh, syempre, magsisunungaling ka talaga sa sarili mo. Kaso, it hurts to hold on at that point eh. Mas masasaktan ka lang. Mas kapag... drain ka lang. Knowing. Mm -hmm. Mauubos ka. Pero at least, you did what you could. Diba? Kasi yung iba, hindi muna magla let go. Hanggang. Kasi yung iba kasi, yung parang binibigay mo na yung mm, all. all. Uh -oh. I agree naman. Uh -oh. Dapat Hanggang sa wala lahat. na talagang mabigay. Hanggang na. wala nang matira. Uh o -oh. mga. Uh -oh. Kasi you gave it your best. You gave it your all. tapos Yung pinapagod pa nila yung mm. sarili nila. Yung maghabol ng maghabol. Para at least. Yung ini-endure pa lahat ng pain. Until wala such na. time na maging manhid na. Manhid na. na. Mm -mm. Yung wala nang nafe-feel kahit saya, love. Mm -mm. Yung bang... Indifferent na. Uh -oh. Yun yung nakakatakot sa isang relationship. And Kasi pag-hate ka, parang, ay, parang may pakialam pa rin siya. pa. Uh -oh. Pero Kasi pag walang-wala na talaga. Pag walang love, walang hate, parang... Ano, mm -mm. Ano ba? Wala na. Walang ang I walang believe, meron some teacher namin pag high school, sabi niya. Sabi niya, nagtanong siya sa amin before, ano daw yung opposite ng love? Yung sabi ng mga classmates ko, It's hate. It's hate. Sabi niya, hindi. It's indifference. Indifference meaning, wala, wala akong nararamdaman. Wala akong nararamdaman. It's well, greater ay, wala than hate. Wala oo. ipakisto. Yeah. Oh, oh. mm. Mas mabuti. Kaya nga, sa, nasabi ko na, mas mabuti pa if may hate eh. Kasi, mm -hmm. masasabi At mo, least, ah, may pakialam pa tong taong to. Somehow, this person notices me. Napecado pa rin. Me, diba? Kasi sabi nila, hindi mo mahi-hate yung isang tao Pag kung hindi, hindi nila, mo minahal. Uh, oo. Oh, Grabe, <laughs> yung reflection. Anyway. So, so yun. <laughs> yun. Ang sakit pakinggan, pero totoo, guys. Yung you cannot pour from an empty cup. Ano pa ba, ba yung mm. may bibigay mo kung ubos na ka ubos ka na? Ka na kung drained ka na, mm -hmm. pagod ka na, ginawa mo na lahat mm -hmm. eh. Kasi, kaya nga na ng sinabi kanina, hindi magsusurvive yung relationship pag ikaw lang ang mag-isang lumalaban, dapat kayong dalawa. Kasi mauubos at mauubos ka. Loving someone shouldn't mean losing yourself. Pag, yung pagmamahal na yon na sinasabi mong pagmamahal is nagiging rason na na nawawala ka na hindi mo nakilala yung sarili mo, hindi niyon totoong pagmamahal. Hindi mo deserve yung ganong pagmamahal. Kung pagmamahal pala ang tawag doon, ayoko maranasan yung ganong <laughs> Ayoko pagmamahal. na lang magmahal, sis? <laughs> Totoo! <laughs> like, You're in a relationship pero ubos na ubos mm -mm. ka. You're in a relationship because you love that person pero ubos na ubos ka. Mm -mm. Ayoko na lang sa inyo na lang. Kayo na lang. Kayo na lang. lang Magiging true. single rich tita na lang ako. Same. <laughs> okay, moving forward. Have you ever been in a situation where you had to ask yourself this question? Worth it pa ba o hindi na? Uy, bakit ka nata meme dyan? Kaya <laughs> para naman itong na mo ka po magtanong. Pero yeah, legit, oo yes. oh, naman. Kasi, you worth it pa ba? O oh, hindi? Oo oh, naman. Really? Uh, yes. Because, siguro it was my first relationship way back. And medyo, may pagka long term na. Ah, long term naman. Yeah, yeah long, -term. long, term. Almost, hindi naman months. Kasi, almost so it's, three years. It's and I loved him so much. But then... He was your first boyfriend kasi, so you love yeah, him talaga. Of course. And medyo okay naman yung relationship nila ng mama ko. So, he was really a part of my small family already. So, I had to question myself many times before finally letting go kung worth it pa ba na ipaglaban or itry or let go na. Ilang beses ko, question yun. Tapos, ilang beses ko din pinili na ipaglaban eh, muna. Kasi baka, kasi magho-hope ka naman. Kasi sa relationship, before mo naman, e-let eh, go yung tao. Aasa ka muna na, uy, baka naman magbago to. Baka naman gagawin niya tong bagay na to na pinamiss niya. Especially pag magpa-promise talaga. Oo, oo, pag may Pero promise. Pero ka talaga na. Hindi muna, baka mm -mm. gagawin kasi, baka mm -mm. ganito, mag-e-effort na ganito. Baka natauhan talaga, mm -mm baka mag change siya para sa akin. Tapos ilang beses 'yon? And siguro hindi lang talaga kami para sa isa't isa. So that's why I finally let go. <laughs> I let go because I think na we're better off as friends. Friends pa friend kayo na. No? Mm. We're better off as separate individuals kesa sa mga partners romantically. So, and it's true. He has found somebody right now na sobrang happy ako for them. So, yeah. Apaka yeah. genuine. Mm -mm. So, yun. Oh, yun lang. Maraming salamat. <laughs> Ang hira, pero empowering, no? Yung pinili mo rin yung sarili mo at the end. Kasi, kung palagi mo pipiliin yung ibang tao, kailan mo pipiliin sarili mo? Oh, kung walang pipili sa iyo, oh, sino pa ba yung pipili? Pag hindi ka pinipili ng current partner mo, piliin mo sarili mo. Kasi at the end of the day, iiwanan ka ng lahat. Kung nawala na ang lahat, sino matitira kung pati sarili mo nawala na dahil sa pagmamahal na sinasabi mo. So, sometimes, you really have to choose yourself and okay. let things go. Okay. Now, para sa mga nakikinig at sa ating mga manonood, ano ang masasabi mo sa kanila if they're struggling with this question ngayon? Yung worth it pa ba o hindi na? Siyempre, hindi kasi madali yung sagot. At hindi madali yung gagawin mo after meron ka ng sagot. So, first and foremost, kung question mo to ngayon, kasi medyo hindi mo na alam kung ano nangyayari sa relationship nyo, take time to reflect. Ulit-ulit mong isipin, pag-isipan ng mabuti yung gagawin mo desisyon, kung anong sagot mo. Kasi ikaw mismo sa sarili mo, alam mo naman kung worth it pa ba or hindi na kung kaya nyo pa bang isurvive to. Kasi of course, kung kayo ng dalawa yung pareho lumalaban, edi, I think there's a good chance na masalbar pa. Mm, masave pa. Tapos, pag alam mo, na nanonotice mo na ikaw lang naman uman pala yung nagbubuhat ng relationship nyo, alam mo din mismo kung anong kalalagyan nyo at the end. Ask yourself na, is this relationship making me better? Or is this relationship leading me to a place na hindi ko na makikilala yung sarili ko dahil ubos na ako? Kung yung answer mo din sa first question is yes, then fight for your relationship. Kung yung answer mo dun sa second question is yes, it's time to let go. Okay. And kung hindi mo alam yung sagot, 'di ba? Mm. Talk to someone you trust. Yes. Mahalaga rin yung may maririnig ka na The ibang perspective. Oo. oo. Mm -hmm. Yung hindi lang yung sarili mo yung binabasehan mo, mm. kasi minsan pag Iba-iba kasi yung perceptions natin. Panyari. Diba? Pag-carried away tayo sa emotions, emotions. kasi nagtatampo tayo. Oo. Oh, oh. So, we're being irrational mm. na. Or like... Also pala, huwag nang agang magde-decide sa isang bagay kung galit ka, masaya. kung masaya, kung sad ka. Kasi yeah. for sure, hindi maganda kalalabasan ng mga panigatawang mga Mali yung ma mga desisyon mo. Oo. So, oh. Kaya, pagpaliban mo muna. yung mind mm -hmm. mo, yung walang ibang iniisip. Yung sober, yes. Oo. Oh, oh. Kasi nakakatakot makapag-decide ka ng bagay. W wala nang rewind. Mm -mm. Kaya yung mga, yung mga drunk, ano ba, ta ano ba sa Tagalog yun? Laseng. Yo, yung mga laseng, wag na wag. Ito yung palagi kong pinupost or nire-remind sa inyo sa page eh, kung tanda nyo pa, na wag na wag kayong gagamit ng phone, tapos ikaw. Mag-drunk text. Oh, drunk text kayo sa mga ex nyo. Drunk niyo. call. Mali yan, guys. Yeah. Ha, huh, yung dignidad natin. <laughs> Nakakawala ng poise, na ng poise, nakakabawas ng pogi Okay. So, I think that's it, no? For this episode. Yeah. So, that ends our third episode. And thanks so much, guys, for tuning in with us. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa amin. And you can always follow our Facebook page, Pepper Crayons, our sister page, Sagdilang our Instagram, TikTok, and of course, feel free kung trip nyo lang naman to subscribe sa aming YouTube channel. And you can also share this to your friends kung meron man kayong mga kaibigan, kapamilya, kamag-anak, or kahit kaaway nyo man, tapos feel nyo lang na baka makaka-help nyo to. this video para sa kanila dahil may pinagdadaanan sila, feel free to share. And maraming maraming salamat ulit. This is Pepper Crayons and this is Barbara. Maraming salamat ulit and we'll see you in the next episode. Bye. Bye! Thanks for listening to Walang Halong ME Podcast. Sana na-enjoy niyo ang kwentuhan natin today. Kung may natutunan kayo, kwento niyo rin sa amin. Feel free to reach out sa aming social media channels linked in the show notes or send us an email as well. We can't wait for our next chikahan. Hanggang sa susunod, kwentuhan pa rin tayo ah. Walang halong eme. Bye!